Boxing legend ng Japan bumilib sa lakas ng angas ng Pinas na si John Riel Casimero. Kasama pa ang boksingerong tinalo niya noon. Dalawang linggo na lang bago ang kanyang inaabangan na laban kontra sa former world title challenger ng Mexico na si Saul Sanchez, dumating na nga sa bansang Japan ang pambato ng Pilipinas na si former three-division world champion angas ng Pinas, John Riel Casimero. Sinalubong si Casimero at ng kanyang team ng dati niyang nakalaban. Nagkaroon ito ng pagkakataon na makasama ang kanyang huling nakalaban na si former I B F Super Bantam World Champion Yukinori Oguni, kung saan makikita natin na nagtatawanan pa ang dalawa, isang senyales na wala talaga silang samaan ng loob sa isa't isa. Matatandaan na nauwi sa draw ang resulta ng kanilang bakbakan isang taon na ang nakakalipas matapos magtamo ang Hapon ng malaking sugat dahil sa isang aksidenteng headbutt. Para naman po sa mga hindi nakakaalam ay nakatakda din lumaban sa undercard ni Casimero sa Oktubre labintatlo si Yukinori Oguni at huling tinalo ni Casimero na si Filipos Nghitumbwa ng Afrika. Kaya naman madaming Pinoy fans din ang nag-aabang sa laban na yan. Bukod dyan ay masayang masaya naman nga po ang Japanese promoter ni Casimero na si Masayuki Ito ng Treasure Boxing Promotions, nang dahil sa nakita niyang kasalukuyang kondisyon ng angas ng Pilipinas. Ayon kay Ito ay nasa isang daan dalawamput pitong pounds na daw ngayon ang timbang ni Casimero at limang pounds na lang umano ang kailangan itong ibawas upang makuha ang isang daan dalawamput dalawang pound limit ng Super Bantamweight Division. Kaya naman kumpiyansa ang Japanese promoter na hindi na magkakaroon pa ng problema ang kanyang fighter na makuha ang tamang timbang sa gabi ng weigh-in. Lalo pat may dalawang linggo pang natitira si Alas para pigain ang natitirang limang pounds. Samantala, sinubukan naman ng Japan boxing legend na si Yoko Gushiken ang lakas ng angas ng Pinas. Sa video na binahagi ni John Riel Casimero sa kanyang Facebook account, makikita na humanga ang boxing legend sa lakas ng mga suntok nito.
あれすごい。もういいじゃない。
OK です。大丈夫です。